Ba yun?
Oh, Joey, ibang recipe para bago ilalagay doon sa ano.
Tasang sunog na.
Yung
Ganun yung masabi ko patay na naman yung lolo ko. Nung kuna. Sila, saka ng tagay.
Nagyaya pa sana ako. Ba't nandito kayo?
ano ito?
Eh, taga-meeting kayo. Ay, bundok. Makiling eh. 2 oras kami lakad.
Oo.
Pigtal nga yung aking bag na ako at gawa ng isang welgay sa lambadaw.
Oo.
Kaya na aming kayo ng bungad sa amin.
Anong tawag na? Alpahor na saging with sugar. <laughs> Ay, hindi ko na ano.
Ano ba?
Yeah.
Naparay.
Oh.
Hindi, kay Elok muna. Mo ano mo?
<laughs>
Mo sa loob mo.
Hindi, yun na. Isang boteng mantika lang ating ginamit dyan, mga kailoks.
Cellphone. Patatawag kay mga bata, tapsan mo yon.
Nga!
Delinquent pala.
Hindi. Kanila pala yung kuwandaan. Yung sa 48, yung tirap sa ni Ellok na huli.
Alin?
19 at 20. Itong kausap ko ngayon.
No, kumbaga parang papalipat lang ang pangalan nila.
Ay, abay, ari.
Magko ka lang walang tubig.
Itong handaan namin mga kailoks ay padispedida ito, padispedida.
Mauupahan din eh.
Kaya madami kaming handa ngayong araw na ito.
Hanggat
Mga kailoks, inaantay lang namin yung kinasalan, hindi pa nadating, siguro nasa simbahan pa. Kaya nag-uutay muna ng buto-buto. Aray, putyeron luto natin dyan, kaya saging ang ginagayat. What? <laughs> Gaya ang bagong gayat ng putyero mga kailoks.
Tingnan mo muna yung sabitan kung maganda nang nakasabit at bibili tayong...
Mga kailoks, ayun yung, ari yun, ang panabit, no? Mga nagilera. <laughs> Yan, gi. Oh, yan. Oba.
Ba't padali sa braso?
Oh, ping, ping.
Siyempre, pang braso yun eh.
Oh. Ping, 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 ping daw ay. May panibago na uli kaming ipiprito mga kailoks.
Oh, yan, Joel, nagbago na, nabola.
Wari kay wala nang inas.
Wala ang plano. Para hindi masyadong pagod kay kwento si Kuya Peter.
Nung nag-ano kami ng aking bayaw, isang bumigla ko eh, di nakatulog ka alas 4.
Tama na. Alas 4 na ako, mag-alas 4 na ako dito.
Antay natin magkulay yellow mga kailoks.
Mahilig sa huntahan na eh.
Golden yellow. Pag yan naging golden yellow mga kailoks, crispy na yan. Pwede na natin siyang hanguin.
Ayun, ah, iba palang flavor.
purong nang kaya ngayon kinuha.
Lang kang lang.
Dahil sinabi mo kay Joey, dahil sinabi mo kay
Oh.
Puro nang kang kinuha mo, yari saging ay.
Tita, bumili mo lang ang tolda.
Abo,
Bububungo natin.
Hey.
hindi, kaya nga ayaw pasimulan ni Kuya Peter ng walang ano, materyales.
May langka na pala, oven na lang ang wala.
Gusto ibubungan agad. Oo.
Aray.
Ah, iba yan, iba yan.
<laughs>
Hindi, ayaw, ayaw, binasa ko kay.
Black eye yan, hindi yan ube.
Ay sana ay purong ng kaay.
Oo, kala mo langka ang saging. Ang ganda ng luto.
Hindi na ako.
Dapat wala nang ganyan.
Oo, french
Dati binibili dyan ah.
Joey, pwede mo na kunin yung ating sausawan ng ating ano, french fries na ito.
Oo, aray na.
Ayun na.
Yun, lang yan kayo.
Kinuha na yung amin sa... Yup.
Nasa kaya yung bawang?
Huwag na magbawang, baka lalo pa sumarap. Yan na.
Baka lalo mapasarap ang ano.
O, din Joey.
Yan.
O, aray, di na daw. Yan, oh, tama-tama.
Shout out kay Colina.
Yan, mga kailoks, oh.
Colina Sanchez.
Yan.
No!
Rated Kulina.
Lated Kulina daw. Ilalagay na natin si Lated Kulina.
Yan, lagi ka kasing late eh. No! Lated ka.
Lagi ka kasing late, kaya ang unti na, Kulina.
Oh my God! Yan.
Express ng bundok.
Ano ito, para sa protection na to.
Testing, testing. Susubukan. Subok na yan. Lasa pa.
Ayos na.
Ayos na.
Dali mo to, hasta la vista.
Oo. <laughs>
Wala si Munto na naman.
Wala sa rebo.
Mamaya pag ay mapapasyal din eh. At mga kailangan, susubukan natin yung ating ano, sausawan na kalina. Wow. <laughs> Oo, walang jig na. Ayan po yung uubos niyan. Wow. Abo, may isa pa pala. Kala ko, isa lang.
Taste check.
Wow.
Ang sarap! Wala, wala, hindi natin pa kaya yung mga paliton-liton ng mga ganyan.
Sakan.
High blood yun.
Hindi, Saka na lechon pag nandoon na kayo para surprise.
Pabata yun.
Hindi pa dito.
Ba't pinagbawalan mo yata?
Hindi branded na yan, oh. Parang ladies choice din.
Wala naman yung Inilagay yung tuyo eh.
Bisaya. Bisakol.
Hindi naman binirito. Ba't inilagay eh?
Bago yung dilis, pinagsama-sama na lahat doon sa ano.
Inapin ko ang dala. Ay, wala na baka magdadala. Dadal ko rin.
Boy, tingin sa drone. Ay, naalipad ang drone na yun.
Hindi,
Nilagay namin ang aming sugar.
Minatamis na asukal.
Asukal yan mga keloks.
Minatamis na asukal.
Minatamis na asukal.
Oh, makikita mo mga luto ni Joey.
Naging kape.
Lagi. Ay, opa, ito, tubig na lang pala at saka kape.
Dati yung ano, yung magkakanin. Yung mga tinitinda pang meriendahin.
Tutunawin lang natin yung asukal mga keloks. Ipapakita ko sa inyo. Yan yung ating sugar. Sabi ng aking kasama, sangkaka naman daw ang gagawin.
At gatas.
Mga keloks, yung aming saging na pinirito.
Ayaw mo na, Joey, lahat yan.
Nilagay namin sa ano.
Hindi na. Wala mayonnaise, meron pang mayonnaise.
Parang asukal.
Sayang asukal.
Sige.
Hindi na lang.
Ang dami na rin asukal, oh.
Hindi, gawa ng mayonnaise, meron pa.
O di kainin mo na rin yung mayonnaise.
Ah, wala ka naman.
Bom, bago yun ah.
Ibig sabihin yung bahay, sino nakatira doon sa bahay nila?
May kapatid pa naman
Hindi, pagdating mo daw, pumunta ka na ng medyo lasing. Kung wala sa inyo magkano kay inay, sige, sa amin.
Hindi, sa ano may walang problema.
Kung sa'yo pala.
Halos yan nagmamahal.
Kaya mo siya pagmatanda, pag
Sunog na.
Oo, bibihira na talaga.
Tama na yan. Papait.
Yan yung aming pinagprituhan ng ano, yung aming asukal na may saging. Babare natin. Yan.
Parang ayaw nila ng tuloy-tuloy ang halo.
Tuloy ang halo ata
Kasi pag tuyo, dikit.
Lagi pa kung baga sa ano, iniig-ig.
Sabi ni Joey Hangoy na eh.
Ah, ang pait na na yan. Amoy sunog na eh.
Hindi, ba't yung sa mani iwahiwalay? Ah, yung maning may asukal.
Yon. Hindi kompleto ang video ito kung hindi natin siya titikman.
Iyan, dikit-dikit yan.
Oyo, oyo.
Sariwa pa eh.
Oo. Tama na, tama na.
Yung mga bahaw nga nakanay, ginagawa ng kinder.
Ah!
Oh, wala! Oh!
Ang sarap!
Napagkit!
Pa yan.
Crunchy!
Maraming bahaw.
Joey, mas malutong pag may asukal kaysa doon.
Asukal. At saka ano eh, kaninang kayo ano eh.
Matyaga pati siya.
Tsaka ano, yung iyo, may sawsawang pang stick well, ari wala na.
Ala! Ang ganda naman tingnan
Stick well.
Testing nga, testing. Tingnan mo sa camera, ang ganda tingnan.
Eh, ano ginamit din eh, skim coat.
Ano yan? Yung polytop.
Holy
Banayad whiskey.
Sabi ko, ano, ang sama ng talaga ng lasa na rin. Biglang nakita mo, oh, ang sarap!
Hanggang sa lalasing na.
Ang dami, ang sarap.
Konti lang,
<laughs>
Ang laki.
Hindi naman tikim yung
May umapila sa barrel. Maliit ma, makapal daw yung aking pork barrel. Ito na, ito na.
Eh.
Parang walang ano, wala ah.
Ah.
Ayos na, ayos na.
Ay, masarap, masarap siya, masarap siya. Ay, ay, may sapot-sapot. Ay, may sapot-sapot yan ha. Ito mo naman yan.
Para si Drew.
Si Drew. <laughs> Oh, bumiyahe kami kahapon.
Yaw mo maya.
Sa Negros. Oy, ay, walang ginawa.
Nasaan? Oh, walang jig na. Nagtatakam. <laughs> Nagsasapot pala. <laughs> Oo. Oo, kala mo yan, oh, kinain.
Alam mo. <laughs> Tinapon pala.
Ay, ano ang tawag daw? Kala mo may sapot. Oo, oo. Napakakre.
Ah, nakakauma.
Oo.
Kaya, higitin natin yan para magkasapot.
<laughs> Walang jig.
Nadali ka na naman doon. Nadali ko yun.
Sapot.
Nadali na naman ni Sapot eh. Tama na, tama na Sapot.
Tama na. Tama na, tama sapot. At ari masasapot.
Madasa ni
Mga Elloks, may dumating kami special na bisita, are. Yun.
Laing, laing.
Yun. Ang laing na may gabi. Nasaan ang yung laing na may gabi? Oh.
Ba't kumain ka na?
Ano ba?
Tubig. Ah, sa duyan.
Sigurado ba kang papasa sa panlasa ng ating si Joey?
Yung ano, ginataan, adobo sa gata. Ayun na, yung sa ilalim.
Ano daw, laing na gabi?
Sasaluhan ka daw ni ano.
Ginataan.
Hindi, parang iba, baka di ka daw makakain mag-isa, sasaluhan ka.
Kaya kita inalok. Pares tayo sa trabaho, sa kain, hindi.
Ginataan?
Parang ang labo nun.
Yan.
Ilan pa ba ang utang niyan sa iyo? Ilan pa?
Tatlo.
Hello.
Tatlo. May utang ka pa tatlo.
Tatlong unit.
Pero kung...
Kaibigan, tatlong unit. Eh. Sabi ni Bossing, pa paano yun? May utang pa kami sa iyo. Nandito lang naman ako eh.
<laughs>
Lasing na yata yan. Hindi. Sinasabi ko lang. Rumipiti si Bossing nga eh.
Oo.
Mawawala na daw kami din eh. Boy, nandiyan lang kami.
Joey, pero kung ikay iahati doon, pwede amanos na.
Pwede.
Oh.
Hindi.
Pwede.
<laughs>
Mamaya kami din eh. Alam mo naman kami pagkatapos ng kain.
Yan, kuha yung kulawo.
Pwedeng i-trade.
Oo.
Ay, puro ba naman? Puro bariyay.
Puro baraya, 150 baraya.
A few moments later.
Wala, hindi naman na videohan eh.
Wala nakakita.
Nalubak.
Tapos ay terminal to terminal naman ang binababang ko.
Ano yung ano?
Mamaya, layo ko muna tayo. Santa Elena? Motor pa ako eh.
1 hour later.
Motor ba yan?
Layo, no?
Motor. Maghapon. Yung change.
Ang layo nung inyo inabot.
Ah, mahirap yung angkas ko. Yun ang mahilig manghamon. Maghapon na tayo doon.
Shout out kay paring Mountain Dew.
Yung takbo kayo pa rin.
Talagang napapasaya kami ng rek.
Hindi mo mapatakbo ng...
Oo.
Masalang malinaw ang mata ko pagka...
Tipid kami sa Mountain Dew, kaya ganito lang yung aming tagayan.
Okay na kaya.
Ay, yung aming baso.
Wag lang ako paspas antokin siguro.
Tagayan, sino natagay dito?
Pero hindi pa naman.
5 hours later.
Parang may pestahan. Sana natin ang ating binalot.
Wala rito ba? Sarap na.
Yan. Fish fillet. Tama naman na rin.
Tama sa gulay.
Kulawon labong. Yan. Nasaan yung ating mga ibang katribo? <laughs> Oo.
Oh, kulang.
Kain na na. Mamaya na ulit mga kalok. At sa tingin ko mga kalok ay mukhang hanggang dito na lang ulit ang ating video at kita-kits na lang tayo sa susunod na video. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like and click the subscribe icon din sa ating baba ng video para lagi kang updated tuwing may bago tayong i-upload. Kaya wala na ibang masabi kundi hasta la vista baby. Ingat tayong lahat. Bye-bye and God bless.